Tulad ng nakaraang taon, aking pagtutuunan ng pansin ang kahalagahan ng debosyon sa mapaghimalang medalya ng Mahal na Birhen. Ang pista ay pinagdiwang nitong nakaraang Lunes, ikadalawamput pito ng Nobyembre, kung saan ang inyong lingkod ay lumahok sa isang pagtitipong Mariana at na naatasang ipaliwanag ang debosyon sa limang unang Sabado bilang pagdiriwang ng naturang kapistahan. Sa ating episodyo ngayong araw, ating babalikan ang kasaysayan at ilang aspeto ng mapaghimalang medalya. Alamin ang mga detalye at huwag po kayong bibitiw. Ang Mahal na Birhen ng Mapaghimalang Medalya ay ang unang mahusay na hakbang tungo sa muling Marianisasyon o pagpapasigla ng debosyon kay Maria noong ikalabing siyam na siglo na inihanda ang dakilang uh, pagkilos ng mga kaluluwa na humantong sa pagpapahayag ng dogma ng kalinis-linisang paglilihi o Immaculate Conception. Noong ikadalawamput pito ng Nobyembre, isang libo walong daan at tatlumpu, November twenty-seven, eighteen thirty, nagpakita ang Mahal na Birhen kay Santa Catalina Laboure sa Paris at eh, pinahayag sa kanya ang disenyo ng mapaghimalang medalya. Ang unang uh, malaking himalang ibinigay nito ay ang pagbabalik loob ng isang obispo sa kanyang higaan ng kamatayan matapos niyang itatwa ang simbahan at ipinanigan ang Rebolusyong Pranses. Ang Rebolusyong Pranses ay ang madugo at malagim na yugto sa kasaysayan ng Pransya kung saan inusig ng mga manghimagsik ang mga maharlika o nobility at kaparian at mga obispo ng simbahang Katoliko at maraming namatay doon. Kaya't ang naturang obispong ito ay nagtaksil sa kanyang tungkulin at katapatan sa simbahang Katoliko, ngunit siya ay uh, nagbalik loob sa pamamagitan ng epekto ng mapaghimalang medalya. Ang mapaghimalang medalya ay nagpapakita ng imahe ng Mahal na Birhen ng Grasya kung saan ang kanyang mga kamay ay naglalabas ng mga sinag ng liwanag tulad ng pagpapakita niya kay Santa Catalina. Ang debosyon na ito sa Mahal na Birhen ng Grasya sa medalya ay nagmarka ng isang tunay na pag, pagpapanibago ng debosyon sa Mahal na Birhen sa Europa ng mga panahong iyon. Ang debosyon sa Mahal na Birhen ay malalim na napinsala sanhi ng, uh, ng tinatawag na kilusang Jansenismo, isang maling uh, pananampalataya na itinatanggi ang uh, pangangailangan ng malayang kalooban sa pagtanggap at paggamit ng grasya. At isinulong na ang na aktibong pinili ng Diyos ang ilan na tumanggap nito samantalang ipinagkait niya ito sa iba.
Ito ay kinondena ng simbahan noong isang libo anim na raan at limampu't tatlo, sixteen fifty-three. Bagamat malaki ang kinahina nito noong panahong iyon, napalitan ito ng mas radikal na mga anyo ng rebolusyon. Kaya ang debosyon sa Mahal na Birhen ay naapektuhan nito. Masasabi natin na ang mapaghimalang medalya ay ang unang malaking hakbang tungo sa pagpapasiglang muli ng debosyon sa Mahal na Birhen noong ikalabing siyam na siglo at nagbigay daan na maluwalhating tanggapin ng mga mananampalatayang Katoliko ang dogma ng kalinis-linisang paglilihi o Immaculate Conception na ang kapistahan ay nalalapit na sa ikawalo ng Disyembre. Sa paggamit ng mapaghimalang medalya, ang mga pambihirang biyaya ay lumaganap sa buong simbahan. Naging isang karaniwang kaugalian na magsuot ng mapaghimalang medalya sa leeg ng isang tao o ilagay ito sa dibdib ng isang di nagsisising may sakit o pasyente habang sinasamahan ito ng pagsasagawa ng mga nobena at mga panalangin na hinihiling ng mahal na Birhen. Nakaangkop nito. Tila halos tiyak na ang kinauukulang tao ay magbabalik loob bilang kalalabasan nito. Sa pamamagitan ng debosyon na ito, ang mahal na Birhen ay nagsimulang magbigay ng marami iba pang mga grasya sa mundo. Bukod dito, ang uh, debosyon na ito ay nauugnay sa dalawang iba pang napakahalagang mga debosyon na tinangka ng mga Jansenista na ilibing ang mga debosyon sa Sagradong Puso ni Jesus at uh, sa kalinis-linisang puso ni Maria. Ang poot na ito ay napakalinaw sa kaso ni Obispo uh, Scipione de Ricci ng Prato at Pistoia. Siyang tao noong panahon ng kaliwanagan o ang tinatawag na Enlightenment Movement at isang Jansenista mismo na lumaban sa debosyon sa Sagradong Puso at naghangad ding magsagawa ng mga demokratikong pagbabago sa simbahan sa Sinodo ng Pistoia. Siya ay kinondena ni Papa Pio Sexto o ika-anim noong isang libo pitong raan at siyamnapu't apat, seventeen ninety-four. Kasama nito ay ang pagtanggi sa debosyon sa Sagradong Puso ng uh, angkan ng mga Bourbon, yung mga maharlika sa Pransya, na hindi nagpalaganap ng debosyon na ito tulad ng nararapat bago sumiklab ang Rebolusyong Pranses. Sa likod ng medalya, nagpasya ang mahal na Birhen na maglagay ng letrang M na kumakatawan sa kanyang banal na pangalan. At sa ibaba ng titik na ito, makikita ang mga puso ni Jesus at Maria na nag-uugnay sa tatlong napakahalagang debosyon na ito na kinasusuklaman ng mga Jansenista.
Hindi lamang nakatulong ang debosyon na ito na puksain ang mga kaisipang Jansenista. Nakatulong din itong magbunga ng napakalaking konserbatibong kilusan na tinatawag na ultramontane sa Lingles sa larangan ng pilosopikal, pampolitika at panlipunan. Nagbunga ito sa isang mahusay na kilusan sa ikalabinsyam na siglo na nakatuon sa mahal na Birhen, sa pagliliwanag ng hindi pagkakamali o impalibilidad ng Papa o yung tinatawag na infallibility, no? At ang debosyon sa mga puso ni Jesus at ni Maria. Sa katunayan, lahat ng ito ay nagbunga ng isang kontrarevolusyon na pinamunuan ni Beato Pio Nono or Blessed Pius the Ninth at ipinagpatuloy ni San Pio Decimo or Saint Pius the Tenth. Dahil sa mahalagang papel na ginampanan nito sa kasaysayan ng simbahan, ang debosyon sa mapaghimalang medalya ay nagpanatili sa lahat ng kahalagahan nito para sa mga Katoliko ngayon. Dahil sa mga nakaraang biyaya at aliw na naidulot nito, dapat pa itong paigtingin ng mas matinding kasigasigan sa ating panahon. At sa punto pong ito ay nagwawakas na po ang ating uh, pagtatanghal ngayong araw na naway kahit papaano ay nakapagbigay sa inyo ng munting kaalaman tungkol sa kasaysayan ng mapaghimalang medalya na dapat din nating lakasin sa ating sarili, na dapat tayong magsuot ng mapaghimalang medalya palagi bilang proteksyon at upang uh, makatanggap ng mararang, maraming biyaya sa ating mahal na Birhen. Ang kanyang uh, ikinasasama ng loob ay uh, hindi tayo humihingi ng grasya sa Kanya. Dapat tayong lumapit sa Kanya sapagkat siya ay puno ng grasya. Kaya siya ang tagapagbigay ng mga grasya na nanggagaling sa Panginoong Diyos. Kaya huwag po tayong mag-atubili o mag-alinlangan na lumapit sa ating mahal na Birhen at manalangin at humingi ng mga grasya. Hinihintay niya tayo na lumapit sa Kanya at maluwag niyang ipagkakaloob sa atin kung ito ay uh, nakabubuti para sa atin, ang ating mga kahilingan. At yan po ang nais kong ihatid sa inyo ngayong araw. At sa kung naibigan po ninyo ang ating pagtatanghal, mangyaring uh, mag-like, mag-komento, at i-share din po ninyo ang video ito. At kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, mangyaring pindutin lang ang subscribe na button sa baba at ang kampanilya o notification bell sa kanan nito upang maabisuhan namin kayo sa aming mga susunod pang mga episodyo.
Gawin ito at maisasama namin kayo sa aming susunod na pamisa na ipinagdiriwang sa bansang Pransya. At kung nais naman ninyo kaming suportahan at tulungan upang mapalago po ang aming channel at ang pagkakakilanlan sa kabanalan ni Padre Pio at uh, maipakalat pa namin ang ilang pang mga turo ng simbahang uh, Katoliko sa ating uh, manonood, mangyaring uh, makipag-ugnayan po sa amin sa ang tinig ni Padre Pio at gmail dot com. At uh, lumahok po kayo sa aming eksklusibong grupo ng mga buwan ng mga taga-suporta at uh, mga donante na tinatawag na mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. At sa inyong pag-email, at doon po namin maipapaliwanag sa inyo ng detalye kung paano po ang paglahok at kung paano po ang uh, pagbibigay ng donasyon. Sa inyong paglahok, mapapakinabangan po ninyo ang buwanan o lingguhang mga pamisa na naaayon po sa halaga ng inyong uh, uh, donasyon. At uh, bilang pasasalamat, padadalan po namin kayo ng binasbasang larawan o medalya ni Padre Pio. At ito po ay isang bigayan lamang uh, bilang paglilinaw. At uh, yan po ang nais kong ipahatid sa inyo ngayong araw. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik at panonood. At maraming maraming salamat po sa aming mga miyembro na ng mga alagad sa uh, kalinga ni Padre Pio na wala pong sawang sumusuporta sa amin. Bahala na po ang mahal na Birhen na mabiyayaan kayo ng mga grasya sa inyong kagandahang loob. Hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayo palagi ng ating Panginoon Diyos.